Guys, naluto na yung kanin ko guys. Mag magkainan tayo. Yan. Ito lang yung kanin ko guys. Hindi ko man tumubos-ubos man. Kasi wala man dito yung mga kaibigan ko ba. Ako lang man mag-isa guys. Ako lang man mag-isa magkain ito. Busog siguro yung mga kaibigan ko ba. Nasaan kaya yun? Napunta sa ibang planeta. Yan guys, magkain tayo. Ito yung kanin ko. Tapos ito yung ulam ko. Mm. Ano ito guys? Ah, tinapa. Ihalo man yan. Mm. Ganyanin. Hindi man sila nagdating-dating ay. Nasaan pa kaya yung mga kaibigan ko ba? In-invite siguro yun ng birthday. Masarap-sarap siguro ng kain doon ba? Baka maraming inasal. Tapos ito lang yun, oh, tuyo. Guys, kain tayo. Mm. Pagkain probinsya guys. Ang sarap-sarap man. Nahihiya man ako doon kasi marami man tao ba. Sila naman yung inimbita. Wala man tayong, ano, hindi man tayo kasali. Dito lang tayo sa bahay. Yan. Mm. Sarap naman itong ulam ko guys. Mm. Tinapa with tuyo. <clears throat> Tinapa with tuyo guys. Kain tayo guys. Nagutom na ako guys. Mm. Mm, sarap-sarap man. <clears throat> Maanghang ba yung ano, tinapa? Yun ang pinakasarap guys, yung maanghang ang tinapa. Mm. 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 Ah. Tapos ang kanin, mainit-init pa. Hindi, hindi kayang ano, kutsarahin. Kailangan kamayin. Mm. Kasi mainit man. Hindi mo man maramdaman ang init pag na ano, nagagamit ka ng kutsara. Mm. Maanghang pa. Mm. Mm. Tapos may ano. Mm. Tuyo. Mm. Makalot ba? Kain tayo guys, sapunan.
Huwag naman tayo magyabang-yabang dito sa mundo ba kasi <clears throat> mahirap man tayong tao. Ayan. Kain tayo kahit anong ulam. Mm. Importante dyan guys, busog. Yun. Mm. Yan ang pinaka-importante yan. Mm. Yung busog ang tiyan. Mm. <clears throat> Yan ang pinaka-importante guys, yung busog ang tiyan. Pag walang makain, ah, manghingi ka na lang sa kapitbahay. Ano. So yun guys, hanggang dito lang itong video na to, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin guys. Sana walang ma-skip ng ads. Thank you! I love you all!